Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At ano oras na ba? twelve fifty-three na ng hapon, tapos na tayo magparonda at magpakain. Maulang araw sa inyong lahat eh, no? Makulimlim. Mm. Makulimlim na panahon sa inyo. Yan. Oh. Medyo lumiliwa-liwanag na. Oh, ayan oh. Wet na wet yung ating ano, floor. So yun mga Abel, ah, mamaya update ko kayo, kargahan mamaya ng B B C. First training ng Pampanga ngayon, Concepcion Tarlac, unang training namin. So yun, ikakarga natin yung apat nating young bird ng B B C. So yan oh. Tapos ganyan yung panahon, aray ko, pahirapan na kagad. <laughs> Talagang pagka North Race, ganyan yung ano, buti pa yung ano, yung mga Cavite, Laguna, Maynila, Rizal. Ano yan, mga nakabuelo na yung ibon nila. Kaya wala na silang problema, kumbaga, rek, naaarek, naarekta na sila. So yan yung mga ibon natin, nagbibilad. So ito, ito yung isa natin kaarga mamaya. Ayan oh. Si Inbred Vandenbroek. Ayan. Tapos yung mga ibang ibon natin dito, ayan na. Nagkakulay na yung mga ibang ibon natin na young bird dito. Saan natin puntahan yung ating mga ano doon. Uh, tingnan natin lights. May lights na ba to? Ay, wala. May lights nga. Ayan, oh. Ito, ayan, oh. Ito yung young bird natin ng anak ni Rigor. Tsaka yung ano, magtiya, magtiyahin yung dalawang yan mga kabel, eh. Ayan, oh. Ito yung anak nila, parehas, white flight. Talagang mataas yung dugo ni ano ha, ni Johnson President ha. Mataas ang dugo kasi white plate eh. Mm. White plate ang inilabas oh. Tapos mga dark check. Mm. Kagaya ng kulay ng tatay oh. Tapang ni Rigor oh. Ayan. Ganda niyan. Tapos isa young bird ng T G R C, isa young bird ng pare ata. Mm. Ayan. Update ko lang kayo sa mga ibon natin. Napakatapang talaga nito. Violente talaga tong Rigor na to eh. Mm. Mm. Sana maging producer ka. Ano ka naman eh, finisher ka ng North and South. Kaya alright na alright ka. Kailangan na ng tulin. Kaya ako ipinari sa'yo si ano, tiyahin mong si Johnson President na cross ng Peter. Mm. Yan. Then dito, yung ating foundation bird na Johnson President. Ito, ayan. Johnson President na may pasok na Beckert yan, mga A B L. Mm. Then, yun yung ating uh, Johnson Arendok. Ayan. Unang egg nila. Ayan. Sana mag maging mabilis. Tingnan natin. Lalagyan natin ng young bird yung dalawa. Then yung sumunod na clutch, gagawin natin all bird lang. Kumbaga panlaban lang natin ng pooling at saka fundraise. Yan. Tingin ko matulin eh. Hmm. Then dito, ayan. Ayan nga yung ating <laughs> si Juana ng buhay ko. Si Juana. Ayan. Yung Juana natin na black check. Ito, dark check. Ayan. Ayan. Victor, Victor Lim yan. Hmm. Then ito, yung ating Dilema. Oh. Kita nyo yung anak niya. Ang gaganda, oh. Black check. Ang ganda.
Dark check, oh. Kita nyo. Gagandang young bird, oh. Tatapang pa. Yung isa nito, ito, to, tong malaking to, naka-south to ng P U F. Then ito, parang na, ah, T G R C ata to. Violet ba to? Ay, hindi. Green eh. Ah, P U F. Naka-P U F ng, ng summer mga kabel. Yan. Gagandang young bird, oh. Hmm. Solidong solido. Then dito, yun, mapipisa na ata to. Tong week na to. Tong next week, pisa na yan. Hmm. Winalay na natin yung anak nito, mga kabel, ayun. Yung dalawa, ito. Nakawalay na yung ating dalawang young bird. Isang young bird ng P B C at isang young bird ng T G R C. Yan, oh. Ang gaganda nila, ang gaganda ng hulma. Then dito, ayan, malapit na mag-egg si Jansen Arandok na asawa ni Peter B. Hmm. Ayan, oh. Ang ganda pa naman ng ibon na to. Ayan, nakita nyo. Ganda ni Jansen Arandok, ayan, oh. Up, up, nalabo, nalabo, ayan. Ayan, Jansen Arandok, ayan, oh. Na may pasok na pula. Ayun, yung pula. Ganda niyan. Magnana yan. Tapos papasokan natin ng Peter para matuloy na may dulo. Then dito naman sa kabila is meron tayong pinagbiyak na buo. Ayan. Yung isa, anak niyan, anak nito, nilang dalawa is isa brown, tapos isa checkered. Mm. Gandang mga young bird. Dito ka, dito ka, pula. Dito, dito, dito. Dali, dali. Pasensya, madumi ha. Ayan yung young bird natin. Pula oh. Ganda. Pulang-pula oh. Email na email. Tapos N P L yung isa. Hmm, ganda. Solid yan ng mga young bird natin mga abel. Then, taas nga tayo. Punta tayo dito sa ating loop mga abel. Yan muna natin yung mga stock natin na yan. Taas muna tayo. Tag-ulan. Tag-ulan. So yun, hawaan nga muna natin mga abel yung ating dalawang ibon na si, ta, yan, yung magkapatid na Tabingi. Si Tabingi at saka si si Punggil at saka si, ang tawag dito? Si, hindi, hindi, hindi naman Tabingi. Ah, si Tabingi, hindi, tawag dito. Ah, yung kulang yung tuka. Teka lang. So, ito mga abel, kukunin ko yung ibon natin. Unahin natin yung brown. Unahin natin yung brown. Tapos yung isa. Yan. So, unahin natin yung anak ni, anak to ni ano mga abel, anak ni Peter B at saka ni Pula. Yan. Ito yung ibon na sinasabi ko sa inyo. Hmm. Young bird siya ng B B C South at saka H B C. Sana lang, sana lang, sana lang click yung ating pairing. So, wala pa naman tayong pinair kay Peter B na hindi nag-click yung lipad sa South. So, ito nga mga abel, pakita ko na. Pansinin nyo, ito ka, ayan o. Hmm.
Comment below mga kabel kung anong magandang pangalan nitong ibon na to. Ayan, oh. Hindi pantay yung tuka niyan. Tangkita nyo, ayan, oh. Hindi pantay yung tuka. Oh, ayan, oh. Yung sa taas, maigsi. Tapos yung baba niyan, ginupitan ko na. Mm. Ginupit ko para magpantay lang ng konti. Ayan, oh. Tangkita nyo, sa kabila. Mm. Kabel, oh, ayan. Ano siya? Anong tawag dito? Alimutan ko tawag dito eh. May tinawag ako nung nakaraang araw eh. Ayan, oh. Yung tuka nyo. Kita nyo. Ito sa taas to. Magtataka kayo, brown. Sana hindi mag-fly away itong ibon na to. Masyado silang may ilap mga kabel. Mm. Mm. Ganda pa naman ng ibon, no? Ito nyo, ayan, oh. Si ano bang magandang pangalan nito? Si Pilanto. <laughs> Hindi Pilanto, di ang tawag dito. Bahala na lang kayo mga kabel. Comment kayo sa baba kung ano magandang pangalan nitong brown na to. Papangalan natin sa ibon na to. Ayan. Ito yung unang brown. Ito yung first clutch ni Peter. Tapos yung kapatid niya, alam ko, blue bar ata o checkered, namatay dahil sa sobrang daming bulutong. Dati to, punong-puno to ng ano, bulutong mga abel. Dito talaga sobrang dami. Dito, sobrang dami dyan. Papatayin ko na nga sana to, pati dito. Sa mukha niyan. Pero ngayon, napakaganda na oh. Solid na oh. Hmm. Then, kunin natin yung kapatid niya. Ito yung kapatid niya. Ito yung kapatid niya. Ito, second clutch. Tapos, kapatid naman ito, namatay din. Magkapatid nga sila mga kabel. Kita nyo eh. Pansinin nyo yung tuka. Ayan oh. Nasa ilalim. Nasa ilalim naman ha. Pansinin nyo nasa ilalim ng tuka. Oh. Oh, ha? <laughs> Hindi pantay, di ba? Putol din mga kabel. Putol din yung tuka niya sa baba. Oh. Yung brown sa taas, ito sa baba. Ayan. Kita nyo yung tuka. Um? Hindi pantay. Ito naman checkered. Ito napakilap. Pero ang mga mata niya is pearl eye mga kabel. Oh. Pearl eye yung mga mata niya. Hmm? Kitang-kita nyo. Binagwisan ko na kasi para pagdating ng November, December, hataw na sila ng hataw sa rondahan mga kabel. Oh. Gandang ibon, no? Solid. Pearl eye, tapos medyo, ayun nga. Comment na lang kayo sa baba kung anong papangalan natin sa dalawa. Magkapatid naman sila, first clutch at second clutch mga abel. Ito naman is young bird ng P U F mga abel. Yan. P U F to. Blue. Dalawa kasi yung club na lalaroan natin ng South. Kasi yun, sila lang yung may mga young bird. Eh, oh. Yan. Comment kayo mga abel kung anong magandang pangalan ng dalawa nating uh, ibon na parehas na, ayan oh. Ayan. Comment na lang kayo mga abel, oh. Alright.